For today video guys, naglalaro pala yung mga pamangkin at mga kapatid guys. Yan sila guys. Wala silang magawa sa buhay. And then, ito yung ano namin. Anyan, akin po yan guys. Char lang guys. Joke lang. Yun po yung simbahan namin. Medyo maliit lang siya guys. Ayan guys, for today video guys. Nandito ako sa bahay ng kaibigan ko. At actually, nag-vlog din sila kagaya, kagaya ko. Ayan guys.
Sila pripak ko no.
Nagre-repack sila guys. Nagre-repack.
Na-vlogger ang ang tanan.
<laughs> Na-vlogger ng tanan guys. Mga chikitings. Magre-repack pala kami ng ganito, ng ano, ng ice candy.
Nagsugod na diay mig
Hindi pa siya nanggahi. Yan guys.
Ko na ako sa mga
Nag-ano siya ng script para sa vlog nila.
Yan mo. Yawa ni cellphone na nasa.
Ito, try namin guys.
May tira mo na ang vlog.
Ito yung guys, para ano, ibutang ice candy.
Ibutang.
<laughs> Mag-umbal kami ng negosyo. Umbal. What is that?
Siyang ka ba na nang bala? Oh. Bagus sih.
Iya ba?
Example ah. Gilutan gyud. Hulog cellphone na. Kusa cellphone ka jo ano?
Hmm.
Hindi cellphone ka bi. Di ka bi kuana kuana cellphone na nang kalabi seni na ba maulog.
Nag-vlog kami guys.
P M lang kung kinsay mo palit.
Wala
Sambul-sambul yo ah.
Nagsugod nagsugod diay mig limpyo diha. So diri sa mi dapit sa kwarto kay para unya gabii ba
Ah, ungka gatad na. Mamba ah.
So guys, saan namin nahimo?
para di mi.
Guys, kani.
Oh, nindi di ay.
Balik. Magano pa kami, mag, uh, ano, magre-repack pa kami.
Mas karon dali lang pagumbal-umbal day.
May
Ito yon. And then, ito, isa lang yon.
May kasi ba liwat?
Sige bali do na siya kasambaya.
Sige na day.
Yan guys.
Pam na yo, pam na. Ikaw delete ko na ba?
Alam nyo guys, masarap to guys kapag naano na.
Ay gambal. Pang guys, kami na kasi kami ito sana. Final. Naambod tod.
Ano, may kabukan to.